Try natin si Mikmik dalhin dito para makita niya yung environment niya. Hindi naman pwedeng lagi siya nasa loob ng bahay. Pinakuha ko si Mikmik para masanay kumain ng damo. Hintayin natin. Hintayin natin si Mikmik. Ayan yung dalawa, oh, nakakain na sila. Pero mas malaki si Mikmik dito sa isang to. Dati napakaliit ni Mikmik. Ayun yung nanay nila, oh. Ayun yung iba nasa ano, kabilang damuhan. Doon nakain. Si Mikmik. Ayun na si Mikmik. Ayan na. Mik! Doon. Lapag mo si Mikmik. Ang laki ni Mikmik, ah. Baba mo dyan. Ayan si Mikmik, oh. Ang laki. Yan, para matuto kang kilalanin ang tama mong pagkain. Kumain ka, huwag kang sumunod sa akin.
Kakain na yun.
Huwag kang hingi ng hingi ng gatas. Laki-laki mo na, oh. Malaki ka pa sa dalawa. Mikmik! Ayan si Mikmik, oh. Naamoy niya pa yung mga damo. Kumain ka dyan. Try mo. Sige, yan. Kakain ng maigi, oh. Ayun yung iba, nandun sa taas. Ayun. Yan. Ah, naglaro na. Uuwi na yan. Kumain ka ng damo dyan. Kumain na, dali na. Ayan, nakain na si Mikmik, oh. Ayun, nakain na, oh. Sige.
Laki sa gatas to eh. Ano? Uwi na? Sige, kumain ka ng damo. Ayan, kumain ka dyan. Hmm. Mik, Mik! Halika, halika. Halika na. Diyan ha. Bye-bye. Halika, halika, halika na. Iwanan niyo na si Mikmik. Ayaw talaga sa nanay niya, oh. Ayun, oh. Ayaw, oh. Nasunod talaga sa akin, oh. Halika na. Mik! Ah, naglalaro. Talon, talon. Talon, talon. Dali. Dito daan.